Hello guys! So, bumili ako nitong flexible rubber coating para takpan ang aming bubong na may butas. Tumutulo na at tag-ulan na ngayon. So, ito ipapakita ko sa inyo yung sirang bubong namin na natapalan ko na nito. Ito guys, napakalaki ng butas nito, ganyan kalaki. Then, ang ginawa ko, tinapalan ko lang nitong tape. Then, ito, meron pa rin tumutulo dito. Ito, nalagpasan to. So, gagawin natin, tatakpan natin yan ngayon. At gagamitin natin yung flexible rubbing coating. Ayan. Ayan guys, patutuyuin na lang natin yan. Hindi na tumutulo. Yan guys, nakita nyo na yung bubong ko na may butas na tinapalan ko nito. Kung parehas ko kayo na may problema na ang mga bubong nyo ay may mga butas-butas, bumili na kayo nito. I-click nyo lang ang aking basket, yellow basket, at dyan kayo umorder guys. So, ano pa hinihintay nyo? Order na!